Hello guys! Magandang araw! Gagawa ako ngayon ng burger steak. Mimiss na daw kasi ng asawa ko ang burger steak kaya nag-request siya na ipagluto ko siya. Ito nga pala ang pinaka-binder ko para hindi maghiwa-hiwalay ang ating giniling. one fourth cup na breadcrumbs, one fourth cup na fresh milk, isang pirasong itlog. Pagkatapos ay isama na natin sa ating giniling. Nauna ko na nga palang i-ready ang ating sibuyas at bawang. Tapos ay naglagay rin ako ng one tablespoon of soy sauce. Lagyan ko na rin pala yan ng konting asin at paminta. Pagkatapos ay haluin lang mabuti. Nung inamoy ko pala guys ay parang kulang sa paminta kaya nagdagdag na lang ako. At nung mahalo ko na ulit ay nagsimula na ako magluto. Ganito nga pala ang paraan ng aking pagluluto. Tatakalin ko tapos ilalagay ko tapos saka ko ipa-flat. Yung iba kasi guys, pina-flat muna nila bago ilalagay sa ref tapos saka iluluto. Pero ako hindi na, diretsuhan na lang talaga. Yung iba nga guys, kapag pinagsama-sama na ang mga ingredients ay ilalagay pa nila yun sa ref bago iluto. Pero ako, hindi ko na yun ginagawa. At ayan guys, bantayan na lang natin mabuti ha para hindi masunog dahil mamaya si Reels na naman ang sisisihin natin. Salamat nga pala dito sa pangharang na aking nabili online dahil napapadali na ang paglilinis ko ng kusina ko pagkatapos ko magluto. At habang naghihintay ako na maluto guys, ay nagprepare na ako na ating mushroom para sa ating gravy. Ayan guys, naluto na yung ating first batch. Tinatanggal ko nga pala ito para hindi talaga siya masunog dahil ilalagay ko ito mamaya sa ating gravy. At ito na nga guys, simulan na natin ang ating gravy. Butter at saka harina, tapos haluin natin mabuti hanggang sa maluto yung butter. Tapos ito guys, hot water na nilagyan ko ng beef cubes. Pero kalahati lang yung ginamit ko dahil hindi naman marami ang sabaw ko dito. Nung mahalo ko na palang mabuti ay ibinalik ko na yung sibuyas at bawang na inalis ko kanina tapos inilagay ko na yung mushroom. Nagdagdag nga pala ako ng hot water dahil masyadong malapot ang ating sauce. Tapos nagdagdag na rin ako ng konting asin at konting paminta. Tapos haluin lang din natin mabuti. Ayan guys, ganito yung lapot na gusto ko. Pero bahala kayo kung anong gusto nyo ha. At ito na nga guys, nagdagdag lang ako ng pipino pampaalis umay. Maraming salamat po sa panonood. Kain po tayo!